Hi everyone, it's me again, and it's August 12, 6:48 p.m. here in the Philippines, and I'm now here sa Ube, sa P2P bus, going home, going to Santa Rosa. And napapareflect lang ako habang nakatingin dito sa labas ng bintana. <laughs> Ang daming nangyari for the past 3 weeks. Solid, actually even before the 3 weeks na nasa Portugal kami and nasa Roma. Ang daming nangyari talaga. Pamula sa pagtatanong ko, tandang-tanda ko yun eh, nagtanong ako kay Kuya Dylan noon, "Kuya, paano po kapag may desire to go to WYD pero walang pera, walang means to go out of the country, to register, asikasuhin lahat ng mga dapat asikasuhin?" Sabi niya lang sa akin, "Huwag mong antayin yung grasya bago ka umoo. Minsan kailangan mo lang umoo, tapos yung grasya yung darating na din. Right after you say yes." Non-verbatim naman yun, pero ganun yung context. So, nung nagtatanungan na kung sino yung mga gustong sumama sa WYD, isa ako sa mga nag-yes. Yes with hesitations, yes with doubts, yes na may halong takot. At napapa-wonder ka if mangyayari ba? Magiging may sakatuparan ba? Nagdaan yung ilang linggo, ilang buwan, nagplano kung paano makaka-raise ng funds. Kasi syempre we need to have maraming pera para makapag-register, makapag-book ng flight, makapag-asikaso ng lahat-lahat. Nag-fundraising, inasikaso yung documents. Kasabay nun, pumupunta ng mission, wala lagi sa office. Pagod, maraming nangyaring events. Kaliwat kanan yung mga kinakausap. Pero thankful ako sa mga nakasama naming mag-ayos sa mga documents na kinailangan, lalong-lalo na ako personally. Thank you sa mga nasa sa office, mga kasama ko sa full-time na nag-aasikaso ng documents, nangungulit para sa pirma, sa ID picture, sa Mga kailangan i-fill out. Sobrang salamat sa council, sa mga sumuporta financially, mga nangungulit, mga minessage ko, tapos nagdasal, nagbigay ng tulong, sumuporta. Maraming salamat po sa inyo sa lahat ng bumili ng tickets for the raffle, yung fundraising. Salamat po sa suporta, sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan, sa mga tumulong MFC community, sa iba't ibang panig ng mundo. Salamat po sa inyo. Thank you po sa mga nangulit din, mga na-message ko na pero after ilang weeks saka nag-message ulit. Mga nag-abot ng tulong, grabe talaga. Mga unexpected moments na bigla-bigla na lang may lumalapit tapos mag-aabot ng pera. Salamat po sa inyo. Thank you po sa ECY din. Thank you sa lahat ng mga nag-asikaso ng papeles. Grabe, sobrang overwhelming yung preparations pa lang. Pumunta kami sa pag-ayos ng visa, walang kasiguraduhan kung ma-approve. Sobrang hirap talaga ng maghintay, lalo na if di, yun nga, hindi sigurado. Tapos, nag-grant yung visa, nagplano, ang dami nangyaring events in between. So, we had short time lang to pack our things, to prepare, pero still, pina-excite ni Lord yung mga puso namin. Pagdating sa airport, nung na-print out na yung documents, yung pre-departure session, ang dami, grabe talaga. Sobrang nag-fuel sa amin to be ready for the days in the diocese tsaka sa World Youth Day. Nakarating kami ng Abu Dhabi, nag-layover sa Abu Dhabi, nag-layover sa Brussels. Tapos nakarating ng Portugal. Ang dami naming na-meet. Ang dami naming pinuntahang lugar. Ang daming steps na nilakad. Pagod physically, pero yung puso namin sobrang filled with the love of people around us, the experiences, ang mga pinuntahan namin ng mga lugar, grabe talaga. Isang linggo sa Marazes, ang daming naging Jesus experiences.
Nakita namin yung mga tao from iba't ibang lugar, iba't ibang lahi na nagkakaisa para i-exercise yung faith, mas matuto pa, mas makita si Jesus. Ang galing, ang galing talaga. Before, unconsciously, nagda-doubt ako if meron pa bang mga kabataan na handang sumugal para sa faith na meron tayo bilang mga Katoliko. Pero through the days in the diocese and the WYD, natutunan ko na ang dami pa rin na handang umoo kay Kristo. And for sure, hindi lang naman dun sa mga taong nakasama ko sa Days in the Diocese and sa WYD may umoo. May mga tao pa rin behind those people na talagang handa ring tumaya ng buhay para makilala si Kristo. Yung World Youth Day proper, ang dami ding nangyari, ang dami kong natutunan, lalong-lalo na kay Christopher West, dun sa na-meet namin na bishop ng Pakistan na pinapersecute yung mga Christian sa kanilang lugar. Pag nalaman na Kristiyano ka, pa-persecute ka, may mga experiences siya na may mga taga-Pakistan daw na sinusunog ng buhay dahil sa faith nila. Nakakalungkot, kaya alam natin na kailangan talagang ipagdasal yung mga tao. Hindi lang yung mga non-believers o may mga nabinyagan, kundi talagang yung lahat ng tao, even the priests, they need to be prayed for. May isa akong napag-confessan na pare. After ng confession, akala ko ako lang yung na-bless, ako lang humingi ng blessing, pero yung pari din nagsabi na, please pray for me, a sinner. Yun yung ending line niya. Nakaka-humble. Yung paglalakad namin, lalong-lalo na yun sa main na WYD proper nung Saturday. Grabe. 30,000 steps in 8 to 9 hours. Ang dami ko na-realize. Grabe, solid yung experience. Tapos, going there, meeting the Lord through the Holy Eucharist, kakaiba din. Tapos, natulog kami lahat. <laughs> Nakakatawa yung natulog kaming lahat, ibang-ibang lahi sa field. 1,1,500 youths all over the world na nagsama sa Portugal. Grabe, hindi ko ma-explain yung <laughs> experience ko. I'm still processing things. Pero reminiscing everything, grabe talaga. Tapos nung Time na nagpa-process na kami kasama yung ibang mga missionaries, ibang mga delegates. Nakaka-iyak, nakaka-tuwa na same experiences pero iba-iba yung sinasabi ng Panginoon. Pero lahat yon affirmations. Blessing din yung nakapunta din kami ng Roma right after WYD to visit churches, to pray for people who ask prayers from us, to see the catacombs ng popes, ng mga saints, yung art na nagbibigay ng beauty, yung beauty in collaboration with faith. Grabe talaga. Sistine Chapel experience, Vatican experience. Sabay-sabay kaming namangha, sabay-sabay kaming natuwa, sabay-sabay kaming nanalangin, sabay-sabay na napagod, pero sabay-sabay din nang ngumingiti. Dahil alam namin na sa puso namin, dadalhin namin lahat ng yon. At sasabihin sa mga tao na we are blessed to be Catholics. We are blessed to have experienced the Lord through the pilgrimage na nangyari sa mga araw na yon, sa nakalipas na 3 linggo. Ngayon, nasa Pilipinas na kami. Hindi ko akalain na makakatungtong ako ng ibang bansa. Grabe talaga yung experience. Pero the Lord is really faithful. The Lord knows your desires. The Lord is there telling you that, anak, sagot kita. You only have to trust me. I have greater plans for you. Yung ways ko, yung will ko is far beyond what you desire, far beyond what you see. Grabe, grabe si Lord. And for sure, dito sa Pilipinas, marami kaming may encounter pa. Ipoproclaim namin kung ano man yung mga naranasan namin dun. And ready, ready kami to be the light to the world, bringing with us all the blessings and graces we received from the past 3 weeks. Salamat talaga sa Diyos. Kulang pa tong mga sinasabi ko sa mga na-experience namin doon. Ang sarap sa feeling, ang sarap sa puso. It will be challenging for us to, of course, tell the stories. Kasi ang hirap eh, ang dami na experience. Pero, syempre, You have means to proclaim God's greatness. Pero syempre, minsan may mga limited kang naikukwento lang, pero ang dami nangyari. Alam mo yun? Yung hindi maibibigay ng, hindi ma-encapsulate sa words lang. Yung na-experience, naramdaman namin dun sa Portugal and Rome. Masayang masaya ako. Nakaka-humble kasi sino ba naman ako to experience all this. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa Diyos at sa mga taong tumulong sa akin, sa amin. Thank you, Lord. Thank you, MFC community. Salamat sa mga tumulong sa akin, sa family ko, relatives, and friends. Thank you for all your prayers. Thank you sa financial support, sa pag-alala sa amin. Salamat, salamat. Salamat talaga. Please pray for us. And I will also continue to pray for everyone who asks for prayers. Salamat, Our Lady of Fatima. Salamat kay Jesus, sa Holy Family, sa Holy Spirit. Thank you, Lord. Salamat. And thank you also for listening to this podcast. Sana ma-upload din. Salamat. <laughs> Inspiration ng Holy Spirit to, kaya ay nasimulan natin. Side kwento lang. Wala naman to sa plano na magganito ako. Pero kasi naglolokohan lang kami ni Kuya Kobe tsaka ni Smith nung isang beses na naglalakad kami palabas ng train station sa Roma. Tapos, nag-interview-interview kunwari ako sa kanila. Sabi ko, naisip ko, oh, why not gawin na nating podcast? Kasi sayang din na hindi nare-record yung mga binabanggit din nila. Kasi ano din eh, iba din klase yung experience na ganito. So praise God for the gift of Holy Spirit na inspire tayo to reach people through this kind of platforms and ways to proclaim His message through our experiences. Salamat sa Diyos sa processing moments. Let's continue to pray for one another. Dasal tayo. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Therese of the Child Jesus, pray for us. Padre Pio, pray for us. Saint John Bosco, pray for us.
Our Lady of Fatima, pray for us. O Mary, conceived without sin, pray for us. O Mother Mercy, all the angels and saints, pray for us. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Bear protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you for listening, and I hope you will be blessed. You have been blessed as I have been blessed. Thank you. God bless.